Happy is the people whose God is the Lord. Psalms 144 verse 15. Ang tahanan na puno ng pag-ibig sa pananalita, sa pagtingin, sa kanilang mga gawa, ay isang lugar na gustong-gustong tirahan at puntahan ng mga anghel. Hayaan natin ang aliwalas ng pag-ibig, ang kasiyahan, at magandang kalooban ay pumasok sa ating mga puso. At ang impluwensya natin ay kumalat sa loob ng ating mga tahanan. Pag yan ang bumabalot sa ating tahanan, yan ay nagdadala ng kalusugan at kasiglahan sa ating mga pangangatawan. Turuan natin ang ating mga sarili na maging masayahin at maging mapagpasalamat sa Diyos sa kanyang pag-ibig na ibinibigay sa atin. Christian's cheerfulness is the very beauty of holiness. Yan ay makakita sa Sons and Daughters of God, page 168.